Guys! <laughs> Good morning, good morning, good morning sa lahat. Ayan ang aking chikiting. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung chikiting na yan. Kape-kape tayo, guys. Ayan, good morning sa lahat. Ayan. Ah. Tingnan nyo yung chikiting. Mga gising na. Ay, nako. Oh, ayan, oh. Oh. Clap your hands up. Clap your hands. Pakita mo nga. Clap your hands. Clap.
Clap your
Yan. Nantok pa ikaw? Antok pa raw siya eh. Gising ka kasi, ang aga-aga mo gumising.
Ako hindi pa ako antok eh.
Kape tayo, guys. Meron tayong pandesal na nasunog. Ininit ko, nasunog siya eh. Ay, walang palaman. Kaya sawsaw na lang natin. Hindi na ako masyadong nag-ano ngayon. Nagpapandesal. Para bumaba na ang aking sugar. At saka hindi ako kumakain sa gabi. Kasi nag-check ako nung isang araw yata. Nasa 300 yung aking diabetes. Mataas. Ngayon, siguro mga kagabi, gulay lang kinain ko. Hindi ako nagkanin. <clears throat> Yung ginawa kong gulay, guys. Biglang bumaba. <clears throat> Alam mo kung magka ilan lang. Wala na nga siyang 9 na lang siya. Wala nang 300. Nasa ano na siya. Siguro 100 plus. Yung 9 yata, yung ano yata, yung 10. 10 o 11 yata, 200. Nasa 170, 180, ganun. <clears throat> Yung 9. Mataas pa rin. Pero, pag laging gulay yung kainin nyo, bababa yan. I-maintain lang natin. Ayun, isang kagaya niya, isang pandesal lang naubos ko. <clears throat> Hindi, pag walang palaman kasi, <coughs> nasanay ako sa palaman.
Kaya, <clears throat> imbis na siguro kaya sumakit yung aking tiyan, ay aking ngipin, kasi mataas yung aking sugar nun. Akala ko nga na infection eh. Pero nalaman-laman ko na lang na mataas pala yung sugar ko, kaya siguro sumakit, namaga yung ngipin ko. Kaya ngayon gumawa ko ng paraan. Ngayon, naggulay-gulay lang ako. Medyo bumaba siya. At yung ngipin ko, nawala-wala yung sakit. <clears throat> Dito yun. No, medyo okay na yung ngipin ko ngayon. Ilang araw din yun ha, masakit ha. Hindi ako nakain kahapon, lugaw lang ang kinain ko. Saka egg, yun. <clears throat> Diba? Sinare ko lang to guys sa inyo para siyempre malaman nyo rin. Yung mga may mga diabetes dyan, siyempre, i-share natin yung ating mga naranasan. Thank you for watching guys. Follow for more.